twenty twenty pala to, pag hinalo. <laughs>
Hindi pa pala nahalo yun.
Ay, nahalo pa pala.
Haluin mo yung itlog.
Wag na muna, ma.
F na F mo yung ano. Akin ang kutsara natin to ha.
Nag- nagastos ko na yan eh.
Anong lasa, Bet?
Ay, ay, nagastos, naggamit gamit ko
Oo, nalawayan mo na.
Bet, anong lasa?
yan. Ano ma?
<laughs> Nagme-melt.
<laughs> Sarap ma!
Nag...
Bali yung texture niya, crunch, medyo crunchy, tapos nagme-melt sa dulo, sa ano.
Ulitin mo. Tek.
Tapos, parang ang sarap eh. twenty twenty nga, alala ko video na. <laughs>
So, sa mga naghahanap po ng sisig dyan,
Ah, marecommended ko sa inyo yung ano, sisig ni J R.
highly recommended po.
Sis sisig ni J R.
May twist siya, may twist.
Sisig ala G R.
Pero yung itlog hindi hinalo.
Hmm, inalo pala yun.
Tumikim lang na sa abit sa gilid.
Sa gilid lang naman eh. Sa gilid nga nasabi. <laughs> Paano ba pag hinalo na?
Oo, oh, satisfied na nga lahat eh.
Baka hindi lang texture yung malasahan ko.
May itlog.
Na lang yan mamaya para paghahaluin yung itlog.
Pag wala nang ganyan, mag- kahit crunchy na lang yung pulutan.
Kawawa naman si, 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 ano, si King.
Bakit?
Nakulong na. <laughs> Hindi na nakalabas.
Bakit?
Di ba nagwisik-wisik siya ng ano, ng kamay niya? Di ba?
Hindi pinalalabas si Sel?
Yung tulog, pinatulog yata.
Hindi pa. Natawag ako kanina. Turo niya yung cellphone niya.
Bad eh. Kinokotahan na nga si Abit kanina eh. Pag umuwi ka, bigyan mo akong dos ah.
Dalawang piso.
<laughs> Kinokotahan na.
Binalik sa'yo yung sukli. Di ba binigyan mo na siya ng twenty? Binalik niya sa'yo yung sukli eh.
Oo. Iba yung pagkabili niya.
Maano naman yan sa ano?
Bumili lang siyang biskwit eh.
Mm. Maano naman yan? Pero pag sinabi mo, pahingin dalawang piso.
Sabi niya, tita, tapos ka na.
Tita, ano ba yung dalawang piso? Sabihin mo nga sa kamay mo. Sabihin ko raw sa kamay mo. <laughs>
Pumasok nga doon, tita, walisan na natin to. Punasan na para makaupo na ako.
Saan? <laughs>
Tapos naglilinis ako sa taas, inakyatan niya pa ako ng dustpan. Sabi ko, ako na malaglag ka pa dyan.
O, matulungin yan.
Alam mo yan, pagka naglilinis
Matu
Sabi ko, naglilinis ka ba?
dito, nag-aano yan, nag, natulong yan.
Naglilinis ka ba sa bahay niyo? Opo, kasama ko po si Ate Aika at saka si Ate, Ate Kang daw at saka Ate Yula.
Pag naglilinis dito, natulong naman siya. Basta't wala siyang sumpong.
Sabihin niya yan. Kalat-kalat kayo. Linis, ako lang linis, linis dito.
Sabi ko, wag ka muna upo sa upuan, maalikabok pa. Punasan mo na kasi yan, tita, tapos walisan mo na. <laughs> Kaya nung bagong ligo siya, hindi siya umupo dun eh. Madudumihan nga naman yung Jordan niya. Ay, ano ba yun, Lebron niya.
Lebron, bising-busy si Lita.
Tagumpay. Pinatawag naman si L ng propesor sa opisina. Nakita niya ang galing nito sa korte. Inisip ng propesor na ay pa-intern siya sa summer. Pero may kondisyon pala. Nagalit naman si L. Saka lumabas sa opisina.